Meeting nga, meeting, meeting sa Mindanao.
No, I love you. Pero ang ano nga,
Wala pa yung iba.
ang pinaka, we're doing this, ang common natin, common ground, we're doing this for, for God, people, and country.
Wala pang iba ha.
Uh, we're doing this for our families. At kung hindi man natin abutan yung apo ng mga apo ng mga apo natin, at least sila matatandaan, buti na lang yung henerasyon nila, tinayuan ang Pilipinas.
Wala, wala, may meeting pa kami dito.
Kaya yun ang pinaka-guiding ano natin. Kung ayaw man tumayo ng iba, tayo tatayo.
Ah, mamaya na, mamaya na kay wala pa sila dumating galing sa Manila. May meeting kami dito ngayon sa dito sa Park, Philippine Hotel pa meeting ngayon dito.
Tatapusin natin. Gaganda natin. Imagine niyo, pagkatapos ng World War Two, number one tayo eh.
Okay, sige, sige.
Oh, eh, talo pa natin Japan, eh bakit kay kulela tayo? Kulela, pinakakurap na country sa Asia. Oh, tapos nun, pinakamalaking importer ng bigas sa Asia. Eh tayo yung nagtuturo eh.